IFM News Palengke Report.
Bahagyang nagkaroon ng pagbabago sa presyo ng ilang mga pangunahing bilihin, partikular na sa ilang klase ng gulay dito sa pamilihan sa lungsod ng Cauayan. Sa presyo ng mga gulay, ang sitaw ay nasa 60 pesos ang kada kilo, talong na 70 pesos ang kada kilo, ampalaya na naging 60 pesos na lang ang kada kilo, kamatis na 60 to 80 pesos ang kada kilo at okra na 60 pesos ang kada kilo. Sa presyo naman ng karne, ang baboy ay nananatiling 300 to 320 pesos kada kilo depende sa parte. Laman ng baka na 400 pesos kada kilo, pangpapaitan na 360 pesos kada kilo habang ang manok naman ay 230 pesos ang kada kilo. Wala namang paggalaw sa presyo ng mga isda dahil ang tilapia ay 160 pesos ang isang kilo, hito na 150 pesos ang kada kilo, galunggong na 120 to 200 pesos ang kada kilo depende sa klase, tahong na 100 to 120 pesos ang kada kilo at bangus na 180 to 190 pesos ang kada kilo. Sa mga pangrekado, ang presyo ng sibuyas ay 100 to 120 pesos kada kilo, bawang na 140 to 160 pesos kada kilo habang ang luya ay nasa 160 pesos ang kada kilo. Ang presyo naman ng itlog ngayon ay nasa 210 to 280 pesos ang isang tray depende pa rin sa size. Samantala, umaasa naman ang ilang mga tindahan sa pamilihan na madadagdagan pa ang kanilang kita sa pagtitinda sa mga susunod na araw. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!